Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umuugong ngayon sa social media ang balitang foreclosed na umano ang dating bahay ng celebrity couple na sina Coleen Garcia at Billy Crawford. Sa isang Facebook Marketplace listing na nai-share sa Reddit, isang netizen ang nagsabing randomly stumbled upon nila ang nasabing property. Agad itong umani ng atensyon mula sa mga fans dahil sa familiar na high ceiling at overall house design na kapansin-pansing kahawig ng ipinakitang bahay ng mag-asawa sa kanilang past home vlogs. Ayon sa post, foreclosed na raw ang property at kasalukuyang binibenta, bagamat wala pang opisyal na pahayag ang mag-asawa ukol dito. Matatandaang kilala sina Coleen at Billy sa kanilang aesthetic at modernong tahanan, kaya naman madali raw makilala ng fans ang posibleng pagkakahalintulad ng bahay na nakapost sa listing. Kapag artista ba, responsibilidad nilang i-share sa publiko kung may pinagdaraanan sila financially? O may karapatan din silang manahimik kahit pa ito'y usap-usapan na?